Magandang umaga sa lahat. Nakataas ang babala dahil sa Tropical Depression Dante at Tropical Depression Emong. Umiiral din ang habagat na nagdadala ng lakas na ulan sa Luzon, Visayas at Mindanao.
At ito ay naging isang tropical storm. Ito ay namataan nasa silangang bahagi ng extreme northern Luzon. Samantala, ang isang low pressure area naman na ating minomonitor ay naging isang ganap na rin na bagyo. Ito ay tinawag nating Tropical Depression Emong, no? Pang-apat at panglimang bagyo sa taong ito. Now,
May banta ng baha sa mababang lugar at pagluho ng lupa sa bulubundukin. Delikado rin ang paglalayag sa dagat dahil sa malakas na alon. Pinapayuhan ang lahat na maging handa, makinig sa abiso ng PAGASA at lokal na pamahalaan. Mag-ingat po tayong lahat. Ito nga po si Angela Casas, nagbabalita.